Tutorial kung paano sumali sa party live. First, i-click mo lang ang poppo app. Katapos pumunta ka sa friends mo or following na naka-live. I-click mo lang yung visitors or yung finollow mo or naka-follow sa'yo na naka-live. Makikita mo na may yellow yan na or blue sign na naka-live siya. Pagkatapos, mamili ka lang ng friends mo or random lang na naka-live para lang maka-C S ka. Sa akin, kinik-clinic ko yung si Ma'am Cel. Tapos, pag puno sila, so, ang ginawa ko, naghanap ako ng iba na naka-live. So, hanap muna tayo ng iba. So, try natin to si Agent Plus. Click mo lang yung viewing party. Agent Plus na ito may vacant. Ipindutin mo lang yung ano, yung crown seat. Tapos ay magpaalam ka na pwede ba maki-C S, then tambay ka lang ng two hours para makomplete yung daily task mo.